Ano na, mga kalahating taon.
Opo. Ano po kakantahin nyo? Ano po kakantahin nyo?
Ngayon po,
Opo.
Oo.
may bukas pa.
Okay, go.
Nakisama naman.
Handa, awit.
Awit!
Huwag damdamin ang kasawian.
Mas mukhang singer, ha?
May bukas pa sa iyong buhay.
Ayan na. Ayan na si Bro.
Sikatin ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw sa daigdig.
Bro, maraming maraming salamat sa iyo, bro. Nanalo na si Aling Peli. Sana makauwi mo na siya sa pamilya niya, bro. Para makita niya yung anak niya, bro, ha? Maraming salamat sa iyo, bro. I love you, bro. Bro? Bro, ha?
Sino bro, ha? Ay!
Eto.
Galing pala kumanta ni Aling Peli.
Oh, galing. Very good, very good.
Galing, palakpakan natin si Aling Peli.
Palakpakan si Aling Peli!